Ayan, bumili tayo ng dalawang taling dahon ng ampalaya mga lods. Igigisa natin. Pampababa daw to ng sugar. At uh, ayan. I-try natin kung ano talagang pait pag ginisa natin. Ito yung iuulam natin. Iuulam natin yung dahon ng ampalaya. Ayan na yung mga rekado. Walang kamatis mga lods kasi one eighty ang kamatis, maliliit pa. Sobrang mahal. Iniwa na natin ang sibuyas. Ayan. Gigisa natin sa sibuyas at bawang. Dahil eh, mahal ang kamatis.
Wow, masih
Ayan na. Simpleng gisa lang ng ating dahon ng ampalaya.
P
<coughs> Ayan na. Ayan natin. Ayan. Medyo maingay ang ating baby Pansy. Ayan na, nilagay na natin ang dahon ng ampalaya mga lods. Lalagyan lang natin yan ng magic sarap at uh, konting toyo. Yun lang, walang asin. Ayan, nilagay na natin ang magic sarap mga lods. Ayan, konting toyo lang. Ayan na, luto na mga lods. Ayan na. Yan ang ulam, kain na tayo. Kain tayo mga lods. Ayan na, subukan na natin na iulam sa kanin ang ating ginisang dahon ng ampalaya. Ayan. Dalawang tali yan. Ganyan lang pala maluto yun. Kukunti lang. Napakakunti lang. Yung mga lods. Ayan na. Malinamnam pala. Di naman siya gaano kapait. Medyo malinamnam. May pait siya kaso konti lang. Ayan. Maingay yung anak natin sa ayan. Masarap pala mga lods ang dahon ng ampalaya.
Ayan. Habang inuubos natin to, pasalamat tayo sa ating mga followers at ating subscribers sa ating YouTube. Kaya ang aking anak makulit. Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagkain itong pap ito na ampalaya. Makulit ang ating anak. Ayan. Ayan, maubos na natin yung, mga, yung kanin. Titira natin itong konti sa ating partner yung para matikman niya rin. Eh sabi niya mapait daw. Ayan. Kaya yung mga matataas yung sugar, pwede itong kainin yung mga lods, ginisang dahon ng ampalaya. Ayan. Hindi naman siya gaano mapait. Pag hilaw, talagang mapait. Kailangan igigisa nyo rin ng konti. Konting gisa lang, huwag overcook. Ayan. Thank you sa ating mga viewers. Mga viewers dyan. Thank you, thank you.